Hello guys. Yung atis ko, laki na guys, oh. May bunga na siya. Mm, dalawa. Sa wakas guys, makatikim na talaga ako ng atis. <clears throat> Marami kaming atis na ito pa oh, atis. Alam mo guys, nung maliit pa kami, sabi ng mga matatanda, yung atis daw, gamot daw yan sa mga ano, binubulating tao, bata, ganun. Laki guys, oh. Malapit nang mahinog. Ayan, di pa. Hilaw pa. Ito pa guys. Ito malapit lang sa bintana namin guys. To. Hmm. Ewan ko guys kung mamunga ito. Kasi dito kami kumukuha ng dahon ng atis. Yung pangtapal. Halimbawa may ubo yung bata o may sakit. Gamot din to sa tuhod. Masakit ang tuhod, masakit ang katawan. Ilagay mo lang to sa likuran mo guys. O saan ang masakit. Yan. Yung ano lang, kuha ng dahon ng kahit ilan nga. Depende sa sakit mo. Tapos, ita, anuhin mo yung i, i ganon-ganon guys yung ana. Yan. Tapos, siyempre, mangangamoy na yan. Itapal mo na. Yan, ganyan. Thanks for watching guys.